Hi guys! Good morning! Nandito kami sa bilihan ng gatas. Ah! Is that like that? Ah! Ayan. <laughs> Sumama kami. Kasi hindi kami nakakapaglakad sa umaga, malamig. Pero sumasama kami para bumili ng <laughs> gatas. Ngayon, yung Mosap dito, maraming tao. May parade. Di ko alam kung anong meron. May mga number sila eh. Pero bukas pa daw mag-o-open yung Mosap. Nandun may mga pulis. Pero ano, bukas, pag nag-open bukas, mangilan-ngilan pa lang yung shops na open. Hindi pa lahat mag-o-open yan. Sabi nga ni Aling Ruth, pwede ba daw magtinda ng puto? Sabi ko, pwedeng pwede. Pero kailangan mo ano, kumuha ng pwesto. Kapag ano, kahit yung twelve or six pieces, gano'n, six pieces. six pieces na ano, six, yung nakalagay sa styro, six pieces na puto, gano'n, packet-packet. Marami na naman magbebenta yan sa labas-labas, mga laruan, gano'n. May Mosap dito sa Khairahani, next year wala, sa kabila naman sila maglalagay. Nung nakaraan sa Maitari sila eh, lumipat lang sila dito. Daming tao. I do not like that kind of bread, Papa. Ay!
This one slice bread.
Makalat yung bread na yung puff, puff bread, makalat siya kainin. Puff bread. Ayan. Makikita nyo guys. Ang daming tao, ang daming pulis. What have opening or ano, parade?
Problem.
Papakita ko sa inyo, ang daming tao. Parade or opening? Opening, parade. What, Papa? Why there's a lot of people?
Today running, running.
Ah, fun run. Running, running daw. Fun run. May mga number eh. Naka-white t-shirt tapos may mga number sila. Tapos may dalawang mobile ng police. Police mobile. Ayan na. Nepal Police. Khairahani Police, yung taga sa aming police. Police station. Ah.
Oh, may ambulance, may ambulance pa. There's no parade parade tomorrow, Papa, like before. But the Rai, no? Also, wearing the right clothes. Ang, ang fog sa may ilog, oh. Kapal ng fog, oh. Sinarado nila yung ilog na kasi magbo-boating daw doon. Pero tingnan natin kung anong boating yung ginawa nila sa ano, sa Christmas. Pupunta kami dyan sa Christmas. The ano, the club, Papa? The right, the Hammer Club also join the parade.
They give them
Tomorrow, ah, they will give them. Di ba, nung two years ago, sumama ako sa parade, kaya lang hindi ako nag-uniform, hindi ako nagsuot ng dry. Ano, this one, Papa, zucchini.
Zucchini squash.
Zucchini. Hindi ako suma ay, sumama ako nun, di ba? Pero hindi, ano, ang layo nung nilakad, ikot. May parade din bukas. Masarap paglakad ganito pag malamig kaysa yung mainit. Kasi last year parang, ay last two years parang January yata yun. January. Yung mosap nila. Ngayon maagang mosap nila, December. Ito na tayo sa bahay, guys. At kanina, paglabas namin ni Tonton, hinarvest ko yung papaya. Tingnan nyo. Paano hindi ko siya harvestin, guys? Yung mga crow, nag-umaali-aligid doon sa may papayahan. Ang dami nila. Kaya kinuha ko na lang kaysa naman tukain nila. Ano na yan eh? Pahinog na rin. May dalawa pa doon, manibal lang. Ay, papakulo na ako ng gatas. See you later, guys. Ayan o, oh, hinati ko na. Parang yung kahapon din. Ang liliit ng mga buto. Hmm, bibigay ko to kalahati kay Ama. Kasi medyo mas malaki to. Kahapon mas maliit kasi yun kahapon. Eto mas malaki. Bigay natin. Hi guys. So, di ba nakatapos na ako nung ipapamigay nga na ganito.
Would you like to tell me what this feeling said to you?
Ngayon sabi ng anak ko kagabi, nasabi ko kasi, ayan o, oh, Asher, o, tapos na ako sa mga, ano, sa mga cellphone bag ng mga mom mo, at saka ng auntie mo, saka kay uncle, sabi ko kasi.
There's no wrong answer. Any thoughts you have at all. Or maybe you don't have any specific thoughts. Maybe it's more of a feeling
Tapos sabi niya, pwedeng ako din, mami, gawan mo din ako ng para sa mobile ko.
anger
<laughs> Sabi niya.
or confusion.
Sabi ko, gusto mo? Oo daw.
Maybe you're struggling to find meaning in this.
Kaya ito ginagawa ko. Kasi maraming natira sa orange. Kaya orange yung ano. So, ginagawa ko to para kay Asher.
Tapos, bali nakakagawa lang ako nito kapag si Tonton ay nakakatulog. Pero pag si Tonton kasi gising, hindi ko magawa to.
That was not my intention.
Kaya nakakapag gantsilyo lang ako kapag si Tonton ay tulog.
Maybe
Ayan, nilagay ko siya sa duyan, nandito sa sala. Kasi mainit, sa, malamig sa kwarto. At least dito kasi, maano, may araw dito sa sala. At nanonood ako ng Megan.
She's very impressive.
Sabi niya horror movie, hindi naman horror yung pinapanood ko.
Yeah, thank you. We're still in beta, but we're all pretty excited.
Nagustuhan ni Asher sa mga pouch na pinagagawa ko eh.
And so they spend quite a bit of time together.
Nagpagawa din ang anak ko para daw sa mobile niya.
Yeah, that's essentially how Megan works. She has to be part of the child in order to learn. Megan's actually been pretty instrumental in helping Katie get over the loss.
Gagawin ko ganito lang pero walang handle. May ginawa din kasi akong wallet ko.
It's honestly like she's part of the family now.
Naipakita ko ba sa inyo yung ginawa kong wallet?
Right.
Gumawa ako ng wallet ko nito ay color gray.
Do you know anything about attachment theory?
Lagayan ko ng ano.
When a child loses a parent, they learn to form attachments with the next person that comes into their life.
Ngayon sabi niya gusto din daw niya. Sabi ko, aanhin mo.
The person is gonna provide love and support and serve as a behavioral model, which in an ordinary situation would be you, right?
Tapos sabi niya, turuan mo ako mami magganito. <laughs> Sabi ko, tuturuan kita kapag medyo malaki-laki ka na. Ang gusto kong matutunan yung dalawa.
But you created a toy that's so real, it's possible that Katie might not see her as a toy, but as a primary caregiver.
Yung knitting. Gusto kong matutunan ang knitting. Kung paano yon. Yung dalawang chopstick.
I guess I just don't quite see what the end goal is here.
Pero kailangan ang ano nun, ang yarn nun yung makapal. Mahal kasi yung makapal, tig two hundred.
If you make a toy that's impossible to let go of, then how do you ever expect a child to grow?
Itong ginagamit namin, tig thirty-five. Dinodoble ko lang.
As remarkable as she is, and she is remarkable, you could be building emotional connections with this doll that are too hard to untangle.
Yan. Itong pinagkakaabalahan ko ngayon dito, pangpatay ko oras. Madali lang naman kasi itong ginagawa ko guys ay basic.
You have to eat the pie, Katie, not just the bread.
Yung basic lang na, yung doble-doble lang ba? Yan. Yung
You just did the one thing I asked you not to do.
basic lang to. Ito yung pinakamadali na ano, na pattern.
Research shows that if you force a child to eat vegetables, then they'll be less likely to choose those foods as adults.
Is that so?
Pinakamadaling pattern to para sa mga beginner to.
Experts say the preferred method is to give your child a choice.
Itong ginagawa ko.
It's called a decision.
Mabilis lang siya.
So we need to talk about school.
Kasi nagbabalak akong gumawa ng, kasi na may napanood ako dun, sabi niya, marunong ka pala mag, ano,
Mom doesn't want Megan to school. She's better and better at home.
I know, and I'm, I'm not saying that she's wrong.
gantsilyo. Sabi niya, pwede kang gumawa cover ng couch.
I'm learning faster with Megan than I ever have before.
Yung square-square lang ba?
We're already on four point one.
Yung square-square lang na gano'n, ipapatong lang sa may couch, upuan lang ba?
But it's about more than just grades, Katie. It's about developing social skills, and that is something that you can only get from spending time around other kids, real kids.
Yun yung pinaplano kong gawin. Sunod na gagawin ko na, ano, pag ano na. Siguro patatapusin ko lang tong Christmas party namin.
I found a place. It's kind of an alternative school.
Yun yung gagawin ko talaga.
You get to learn outdoors, and it's just for kids who are exactly like you, kids who think outside the box.
Hmm. And ilalak.
I'm having a day for prospective students tomorrow.
Oh, ganyan lang.
Can I bring Megan?
Katie, you know that's not possible.
Hmm.
Then I'm not going.
Oh, come on, Katie.
You can't make me do something I don't want to do.
Lagayan ng mobile.
Actually, I can.
Kapag nagawa ng ganito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Basically, what a guardian does. Hey, I'm sorry. Let's just talk about it. Hey, hey, hey.
Bali, ano kasi to guys?
Let me go. Whoa.
Yung para sa mobile, yung eksaktong mobile, yung six point six point two,
Hey. Hey, Katie. What are you doing? Stop it. Katie, calm down.
Let her go.
six inches, ay, six, oo, yung ganon. Yung normal na size ng mobile, fourteen or fifteen na layer.
You are not to interfere with Megan's private conversations. Is that clear?
Yung para sa, ano, mobile talaga.
I'm just listening. Recalibrating response model.
Megan, turn off.
Charan! So, ito na siya guys. Tapos na. Ah. Ngayon, ito yung mobile ng anak ko. Basag-basag ng screen. Kung kailan nabasag ang screen, ayan, lagay natin. Mm. Oh, sakto. Yung ganun kahaba. Ah. Oh, di ba? Ah. May bag na yung cellphone ng aking anak. Basag-basag. Mm. Yung ganitong kahaba na sinasabi ko. Oh. Oh. Ilang size ba to? six, no? six inches, no? Yan, eksakto siya dito. Mm. Oh, natupad na yung pangarap ng anak ko, magkaroon din ng bahay. Yung kanyang <laughs> mobile. Ay! So, yun lang guys. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.